Violet, bossing.
May
Tapos, pink, violet.
magkano naman sa riot,
Meron din tayong ano, mga bossing. Oo.
150 lang ang ano?
150 lang ang ayos natin, kaya kayo na bahala kung ano.
Tapos para naman sa ganito, magkano rin ito?
Yan, pakunti.
Kasi maraming nano, nagbabawas.
Yan mga guys, so nandito ah.
Napakabili ng gulong natin, mga bossing. Ayan, napakaraming gulong.
So hindi ito mga ano, segunda mano, talagang mga brand new po ito mga boss.
Ito po ay mga brand new, mga gulong na to, mga bossing.
Yan.
Meron naman tayong mga medyo budget meal na gulong.
Mga budget mga gulong.
Yun, bago rin po yun.
Bago na.
Murang presyo lang, mga boss. Ang halaga ng mura nating pyesong gulong, 400 pesos ang isa.
400. So na po.
Meron tayong tig 350, mga bossing. Yun, marami tayong gulong na binibigay natin sa murang halaga para tulong sa mga bumabiyahe araw-araw, sa mga nagagrab, mga naglalalamove, mga nagtatricycle, mga bumabiyahe ng mga ano, namamasada, mga boss. Meron tayong binibigay na murang gulong.
Meron natin.
Kaya mga bossing, ito available to sa BURAUTAN ni Boss D, mga boss. Ito yung max na to, mga bossing, yung usong-uso ngayon na max.
Anong motor po yan, boss? Hindi.
Ito ang itong pang motor na to, ano to, pang Click, mga boss.
Okay.
Pang Honda Click.
Honda Click. So yan, napakaganda nito.
Oh, yan mga bossing, sa mga naghahanap ng ano, ng max ng Honda Click, mga boss, meron dito sa Burautan.
Okay.
Ang available kulay natin may silver, green, blue, pink, red.
Silver. So napakaganda po ng mags na yan. So magkano mga presyohan po yan, Boss D?
Ang presyo nito na ano, mga bossing, 6,500.
Alright, so good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin. So nandito naman tayo sa pwesto ni Boss D sa Meycauayan, Bulacan. No? So shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So maraming maraming salamat po sa lahat. So hindi na natin patagalin mga guys. So umpisa na natin. So naghanap kayo mga mura mga gamit sa mga motor, mga clearing sa iba-iba, mga gulong, at dito sa BURAUTAN ni Boss D, napaka galing, hindi ka na matalo dito. So samahan niyo ako, samahan tayo ni Boss D. So let's go. So guys, nandito na si Boss D para siya pa magbigay po sa detalye. So magkano mga presyuhan po dito sa mga BURAUTAN ng mga about mga clearing. So hindi lang mga clearings ang mayroon siya rito. Boss D, oh, shout out mo na.
Ayan mga bossing, magandang morning mga bossing, lalong-lalo na sa mga subscriber ni Tony Vlogs.
Okay.
Mga boss, huwag niyong kalimutan mga bossing. Ito yung mga gulong natin, medyo ano lang, pakunti.
Yan, pakunti.
Kasi maraming nano nagbabawas.
Yan mga guys, so nandito ah.
Napakabili ng gulong natin mga bossing. Ayan, napakaraming gulong.
So hindi ito mga ano, segunda mano, talagang mga brand new po ito mga boss.
Ito po ay mga brand new, mga gulong na to mga bossing.
Yan.
Meron naman tayong mga medyo budget meal na gulong.
Mga budget mga gulong.
Yun, bago rin po yun.
Bago
Ito lang mga boss. Ang halaga ng mura nating pyesong gulong, 400 pesos ang isa.
400. So na po.
Meron tayong tig 350 mga bossing.
Yun, marami tayong gulong na binibigay natin sa murang halaga para tulong sa mga bumabiyahe araw-araw, sa mga nagagrab, mga naglalalamove, mga nagtatricycle, mga bumabiyahe ng mga ano, namamasada, mga boss. Meron tayong binibigay na murang gulong.
So may tanong ko lang, boss. So ano pong mga available natin sa mga motor na mga tungkol sa mga gulong natin? So mga anong mga motor po ang po yung available po rito?
Ang mga gulong po natin, meron po tayo mga pang NMAX, Mio, ADB, PCX, Rusi Gala, mga Raider, Wave, XRM, SYM, Rusi, TMX, yung mga TMX, mga Pantra, Raider J, Shogun. Meron tayo niyan mga bossing.
So napakadami yung boss, no. So bigyan mo ng konting sample doon sa mga about mga part ng mga motor natin. So ano pwede natin maipapakita sa mga customer natin?
Ito mga bossing, halika mga bossing. Ito available to sa BURAUTAN ni Boss D mga boss. Ito yung mags na to mga bossing, yung usong-uso ngayon na mags.
Anong motor po yan, boss? Pwede.
Ito ang itong pangmotor na to, ano to? Pang Click mga boss.
Okay.
Pang Honda Click.
Honda Click. So yan, napakaganda nito.
Oh, yan mga bossing, sa mga naghahanap ng ano ng mags ng Honda Click mga boss, meron dito sa Burautan.
Okay.
Ang available kulay natin may silver, green, blue, pink, red.
Silver. So napakaganda po ng mags na yan. So magkano mga presyohan po yan, Boss D?
Ang presyo nito na ano mga bossing, 6,500.
Yun, 6,500. So sa ibang marketan, hindi lang siguro ang 6,500 ang maabil mo dyan mga guys.
Oh.
So dito sa BURAUTAN ni Boss D, napakamura lang. So ano pang pwede pa natin ma-update, Boss D, para makita sa mga viewers natin, mga subscriber, mga
Ayan, meron din tayo mga power tools mga boss. Ang mga power tools natin mga ganito. Yan, mga grinder, barina. Ito pong mga nandito.
So iba-ibang mga presyohan po to, boss.
Hindi po, isang presyo lang ito.
Isang price lang presyo, oh.
Ang price nito 800 ang isang peraso.
800.
Pero pag kumuha kayo ng dalawa, magiging 1.5 na lang.
Isang pira. Dalawang piraso maging 1.5 na lang.
Dalawa, 1.5.
So buy one take one, dalawa.
By 1 ano, bali 1.5, dalawa.
1 1.5 this so mga 20 750 bawat isa. So ano pa pwede pa natin maabil sa mga customer natin, boss?
750 isa. Ay, yung mga GB box natin mga boss.
Ay yung top box natin.
Yung mga naghahanap ng budget meal na GB box mga bossing. Ito hard plastic po ito mga bossing.
So kahit anong motor mo na pwede dyan, no, mababagay na rin, no?
Ito, universal naman ito. Pwede nyo ilagay sa kotse, sa loob ng ano, lagayan nyo ng gamit, ng tools.
Okay. Oh.
Sa mga motor, pwede po.
Pwede rin.
Lahat ng klase ng motor, pwede siya. Ang price nito, 2,200 mga bossing.
Pero negotiable pa naman ang presyo ng binigay mo yun, boss.
Oh boss, pero pag pumunta rito, bibigay sa'yo 2,000.
2,000, no? Napakaganda.
Ayan, mga bossing.
Laki ng discount, 500, no?
Ang discount niya, 250. Kasi, 22.
250.
22 po ito, mababawasan ka ng 200.
Ah, 200 ako.
Magiging 2,000 na lang sa'yo, mga bossing.
So, to, naging 2,000 na lang mo. So, napaka
Oh, ang available na kulay niya, ito po, black, gray, red, white.
yung mga so, daming anong pwede pagpipili ano. Oh, yun.
Yun po ang available na kulay.
At tungkol naman po sa ano natin sa mga shock natin. So, anong available na mga shock natin, boss?
Ayun, ang mga shock natin, meron tayong mga pang Honda Wave, TMX, pang Aerox, NMAX, ADV, PCX, RFI, Raider, meron tayo niyan mga bossing.
NMAX, oh. So, napakadami. So, mayroon akong idea pero baka kuha naman akong idea siyempre. Kambas ko lang din kasama ni Tony Vlog, no. Shoutout po sa lahat mga subscriber natin.
Sige, bossing.
So, sa Aerox naman, magkano naman yung ano po sa shock po sa Aerox?
Ang Aerox natin, 2750.
To 750.
Ang brand niya po, TRC at saka Cyan, mga bossing.
Ayun, sa mga
Ayan, mga bossing.
ayan, sige, sige. Alright, so may nagpa ano man naman guys.
Ayan.
Yeah, so
<laughs> Ayan, bossing. Ito, 800 ng Paris. Ayan, sa mga shock natin, meron tayong 800 ng Paris.
800 sa mga shock. So Paris na sa mga Aerox pa mga.
Pwede po yan, mga bayan.
So ito naman isa, Boss Big, isa lang. So mga part ng mga ano, sa mga battery naman mayroon man tayo.
Meron tayong mga battery, available natin yung mga battery.
Available naman. Kahit anong pong uri ng mga motor po ang mayroon tayo.
Available yung mga battery natin, 4L, 5L, 5BS, mga Honda Wave, XRM, Aerox, NMAX, Raider. Meron tayong mga battery no, mga bossing.
Alright, so invite na lang natin mga boss. So sana matatagpuan pang BURAUTAN ni Boss D.
Ayon sa mga lagi nagtatanong ng location natin mga bossing, saka yung hindi pa mga nakakapanood. Baka ikaw na lang kulang sa barangay nyo, hindi ka pa nakakarating dito.
So pumunta na dito kay BURAUTAN ni Boss D.
Pumunta ka na rito mga boss. Ang location natin, EMA Town Center, Meycauayan, Bulacan. Yun lang i-search nyo sa Waze.
Ano po?
Type nyo sa Waze, EMA Town Center, Meycauayan, Bulacan. Makikita nyo yung landmark na Jollibee, saka Chowking.
Okay. Okay.
Yun, sa unahan nun konti, yun ang BURAUTAN ni Boss D.
Alright mga guys, so shoutout man.
Yun, araw-araw tayo bukas.
Oh. Available. Kung anong oras po?
Mula ngayon hanggang 31, bukas tayo mga bossing.
Anong umaga po, anong oras nag-start po?
Ang bukas natin, bago mag alas 8, bukas na tayo hanggang alas 7 ng gabi.
Okay.
Pero kung may lumagpas pa naman at umabot pa at na traffic, pwede naman natin pagbuksan, wag lang yung gabing-gabi.
Pwede pa humabol, no?
Iba na yun.
<laughs> Okay, yan.
<laughs> Ayan, mga boss.
So mga guys, so ano pa inaantay nyo mga hindi pa nakapag-avail dito sa mga BURAUTAN ni Boss D? So napakaganda at daming pagpipilian pang masang presyuhan. So dami mong pipilian dito mga guys. So nandito mga customer dito, talagang dinadayo talagang mga ukay-ukay, mga BURAUTAN ni Boss D. O sa mga hindi pa naka-avail, pumunta pa. Ano pa inaantay nyo? Pumunta na kayo dito sa Kawayan ng Bulacan.
Punta na kayo mga boss. Baka ikaw na lang sa barangay nyo hindi Punta. Yung barangay captain nyo, pumunta na.
Ano pa yung mga discount po natin sa kanila, boss? Ano mga discount po nila pong pwede mapag-avail dito po?
Ayun, pag bumili sila ng gulong, binibigyan ko rin ng ano, ng libreng tire sealant dito.
Libre. Oh, sa mga sale. Yun, so mga guys.
Ayun, binibigyan natin yan.
So maraming salamat po mga guys. So mag-ikot-ikot tayo dito sa
Sige, bossing, maraming salamat, boss. At saka huwag niyo kalimutan, Tony Vlogs, mga bossing.
okay.
Ayun.
Shoutout sa lahat mga customer ni Boss D. Salamat, boss. So, Happy New Year po.
Ayun, maraming salamat, boss. Happy New Year sa ating lahat, mga boss.
Yun.
Tayo na putokan. <laughs>
<laughs> Ano pang hinahantay nyo mga guys? Pumunta na kayo rito sa mga presyuhan, pangmasang presyuhan po kay Boss D po. So isa-isa natin kung mga ikutin natin kung anong idea nyo. So pa about mga guys, mga about mga power tools mga guys, napakamura nito. So ikumpara sa mga marketan sa mga guys, ito mga guys. So ito medyo nilakas ko na yung boses guys kasi wala tayong mic, no. So manual tayo. Bunganga ni Tony Vlog, talagang ganito lang ang boses ni Tony. So ito maliban sa mga player, sa mga pisa sa mga motor mga guys. So mayroon din sa mga power tools dito makita sa halaga pong 750 kung pag binili mo pag isang piraso. Pero dalawa lang kinuha mo, so 1,500 ang mga presyo po. So mga mayroon naman tayo dito mga gulong mga guys, so, katulad ng sinasabi ni Boss Dindi dito, mga brand new pong mga gulong available pong mayroon siya dito.
Hindi ako nag-abawas ng malaki dyan kasi makakagalitan ako ng dealer.
Mga ano naman din ito mga guys, sa mga
Kasi maraming may ano nito, buong Pilipinas.
yung ano ito mga presyuhan din to mga son to. Babad sa mga NMAX o Aerox, mga available din, mayroon din daw sa mga yan, mga guys, oh.
Eh, search mo muna sa ano.
So ang
Maganda kulay, oh.
oh, yan mga presyuhan daw dito mga ganito, mga lahat ng belt na to nasa presyuhan ng 500 lang mga guys. So negotiable pa siguro pag sakali kung tatawaran. Siyempre hindi natin maiwasan may tawaran tayo dito sa mga BURAUTAN ni Boss D. Ito mga bago to, mga plastic po mga guys. Yan, dito sa mga dami mong pagpipilian dito sa BURAUTAN ni Boss D dito sa Meycauayan, Santo Niño, Meycauayan, Bulacan mga guys. Alright, so dito ikot tayo para makakuha kayo dito sa mga ganito mga guys, sa mga signal light mga guys, hindi natin may tanong kung magkano. For example, ito mga brand new rin to. Signal light natin, magkano mga presyo? 100 yun. Pares no, 100 na.
Lumalabas talaga yan, kahit anong
Sa mga mayroon din siya mga ano dito, mga bombilya, sa mga Aerox ganun. O yun, tama-tama, kinakampas nito Tony Vlog kasi pondi ni ano ko.
Meron ako, mas mura, bibigyan kita. Kaya lang, sabi lang.
So yan mga guys, so yung mga ganong helmet na 450 ba yun, no?
Bibili na, pag bumili ng original, ano, ganito.
Tapos mayroon ng tag 25 dito mga klaseng mga helmet po mga guys ito.
Bibili nyo ng gano'n. Ganito.
Tag 25 to mga klaseng ganong helmet mga. Napakaganda pa ito.
Kasi ang local niyan, bibiyak yan dito.
Yan, 25. So dami tayong pagpili, mayroon naman tayo rito. So yan, update natin sa mga ganito mga guys. So iba-ibang mga part to ng ano, yung bowling, no. Mga ganito. Bultuhan yata to. Ano ba yan? Buuhan.
Okay. Yan sa mga ganito bola, no. Yan. So yun, mayroon naman tayo rito mga handles, mga motor, mayroon din dito. So walang price, no. Bahala na kayo pumunta dito, pumasyal at talagang maraming kong pagpipilian dito sa mga buraot ni Boss dito mga guys, doon mga clearance, mga part ng mga pisa sa mga motor. So, yan mga guys, so bigyan tayo ng pamasko ni Boss D, no. Yan dito sa pamasko natin, yung mayroon tayong kakapihan. Kakapihan.
Ayun mga boss, oh.
<laughs> Yun, burautan ni, ayun, no. Ang angas mo rin.
Ayun mga boss.
<laughs> Yan. Ayun, dito na may burautan kay Boss ni D.
Burautan ni Boss D. Tsaka ito yung page ko.
Okay lang lang. Ayan, sa mga kung gusto kayo umabil sa mga murang mga presyo, mga parts na dito, mga motor bus, o dito na kayo pumunta dito sa mga page na.
Burautan Vlog.
Yan kay Boss D.
Mga boss.
Alright.
Tsaka si Boss D yan, boss, oh.
Ayun. Kala mo si artistahin ah. So ayan mga guys, so nandito tayo sa mga naghanap kayo mga ganito, no. Yan.
Pila, ganyan, oh, 330.
So hindi natin alam kung magkano mga presyohan.
Ganyan, yan, ito.
So ipapakita natin kung mga presyohan dito sa mga parts ng mga motor dito mga guys.
Yung di baso, meron din. Yung di baso natin, 2.5 na lang.
Ito po yun dito mga guys. Ayan ah.
Dol.
Para makakuha kayong ano. Yan. So tingnan niyo lang ito mga guys kung magkano, sundan niyo lang po niyo to mga
Hmm?
yung mga presyuhan po dito ng ano.
Pakita mo nga yung dibaso na ano.
Mga presyuhan po.
Isa ano na, isang ano lang.
Yan.
Ito, yan.
What? Bago yun.
Para makakuha na kung anong mga presyuhan mga.
Pakita mo nga yung dibaso.
Standard na. May bawas na yan, boss.
Ayan, mayroon pa tayo rito.
Tandaan. May bawas na. Tapos, pwede sa ano.
Pakita mo doon kay kuya yung pang-wave.
Ayan. Kahit anong mga pisa to mga guys, yan, sundan na lang.
RJ, now. Now.
Okay. Yan dito sa mga shock naman, dito mga dami rito. So itong mga presyuhan ng mga shock dito. Yan, dami mga shock din dito mga shock.
Papakuha nga ng ano, kuha ng TMX.
Yan. So pwede mo pumasyal ka dito mga guys, napakadaming mga pwede nyo pagpipilan.
Justin, pakuha nga sa kukuha. Yung TMX.
Yung silver, ito yung pagaya sa'yo.
So yung mga bago rito, mga ano, mga side mirror mga guys, yan, mga napakaganda mga side mirror dito mga guys, mga bago pa talaga yun. Yung mga presyuhan dito mga side mirror mga guys. Yan. So mayroon na tayong mga side mirror, iba't mga side mirror din dito mga guys. Yan. Mga bigat. Yan dito.
Meron na dyan lang, mamaya na pag nandun sa cashier, ang dami ron.
So mayroon din tayo, yan mga ganito. Mayroon din sila rin ni Boss D dito. Boss D, yan mga ganitong oring mga part ng mga motor. Yan mga ganito na guys. So mayroon din sa mga ilaw kung anong motor natin to, kung anong motor to, yan. Yan. So mayroon tayo dito mga ano, mga tambutso guys, mayroon sa mga parts, yung daming pagpipilian dito, mga flarings mayroon din siya. Sa mga shock mayroon din.